Ay, mamahal ang ating topic ngayon na tinatanong ni Emilio. Ang tanong niya ay, nasasarapan ka ba kapag halimbawang ang ginagawa ninyo ay yung patalikod na parang aso? So, ito pag-uusapan for today's video, interesado ka bang malaman kung ano ang sagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. So, nasasarapan nga ba ako? Ang sagot ko ay oo naman. Bakit naman hindi? Kasi yun ay pasok na pasok kapag halimbawang ganito yung ginagawa ninyo. Pero dapat ang babae po ay marunong pumwesto. Kapag halimbawang ganito yung ginagawa ninyo, yung patalikod na parang aso, dapat yung mukha ng babae ay lapat na lapat doon sa higaan kung saan man ninyo ginagawa yung ganitong pwesto. So, dapat po ang babae ay bigay na bigay, hindi yung kaunti lamang yung ibibigay sa'yo, hindi ka masasarapan nun at mahihirapan kayong dalawa. O kaya naman ikaw lang yung masasarapan at yung babae ay hindi. Hindi nakakaramdam ng sarap ang isang babae kapag ka halimbawang hindi ayos yung kanyang pwesto. Dapat po bigay na bigay, dapang-dapa yung mukha doon sa kung saan man kayo naroroon. Okay? Tapos, ibibigay na bigay yung kanyang bulaklak para angat na angat at ikaw ay makakapasok ng maganda. Tapos, yung hugot at baon mo ay maganda yung pagkakapasok. Siguradong mararamdaman niya din yung kiliti at sarap kapag halimbawang maganda yung pwesto ninyong dalawa. So, sana sagot ko ng tama ang tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.